Dito na kami sa tanim ni Mother. Ayan, may mga sitaw. Ayan yung kamot, yung ano, kamote. Ayan sitaw, ayan, kam ayan yung kamuting kahoy. Ay, ayan, dito kami sa ilog. Ayan, ilog yan. Ayan, water lily. Ay, ang daming ano, talbos. Ayun, ang ganda ng talbos. Ilagay mo dun, oh. Ayun, ayun yung bunga ng sitaw. Ito.
Maalat niya pa.
Ayun sila. Nanguha ng talbos. Ayun yung sitaw, oh.
Hello! May pako ba dyan?
Ano yan, nanay?
Tuktok sa kamote.
Nagulat ako doon kanina eh. Akala ko, ano, yung gumagalaw, ahas, yung pala, yung inapakan ko na kahoy. <laughs> Natakot ako. Oh my God. Ano may pako?
Eh, mga pa kung mati ita kaya mada.
Ako dyan eh.
Yan na, oh, huy.
Natakot ka pumunta dyan. Akala ko yan. <laughs>
Nga tuwid mo sa apa ko, kadamo.
Saan?
Ayan yung pako. Ay, pako.
Oh.
Ay.
Doon yung may tita.
Nga daw, yun kamote.
Sumabit.
Si Rosemary naman. Hindi naman marunong magkuno-kuha ng pako.
Ayan yung pako. Ito, ito. Ito yung, ito yung pako dito sa amin.
Oo, tayo sa kamote.
Hoy, may kamote. Saan ka kumuha?
Ito yun ah. Iya. Ayun, hindi ko abot na. Hindi ko naabot.
Akala ko ba, ba bago pa lang. Uy,
Sa kasi napakan sa kalabaw.
Ito na yun. Nangangamuti na si nanay. Hindi daw, nanay.
Eh, ang daming pako dun oh, sa baba.
Ma!
Sige.
Damo doon apa ko be.
Ah.
Oh.
Ay, kamote.
Liit.
Ah. Beb, hawakan mo to.
Kamakan sa karabaw ida.
Bakit?
Main nga sugad sini.
Ah.
Dali sang kiili.
Kanino mais yan?
Main na, to ako iton.
May talong pa.
Kanjimar ito.
Yung sitaw, kanino?
Kanjimar na taron.
Kaya mo na hinog na.
Wala yan ano, laman.
Sitaw to, nanay.
Kanjimar sitaw. Ito na sa Manila.
Si Jimar? Ah, di sa'yo na. Ang daming sitaw, oh.
Ano?
May talong pa, oh. Kukunin natin to, nanay.
Oo.
Yung sitaw? Nanay? Kukunin natin yung sitaw? Ang dami, oh.
Kuhain. Kinuha ko na dak, huwag ka nang paalam.
Hindi kuha akong pako.
Dak, kunin mo to. Dak.
Na. What?
Dak, abutin mo to.
Ityang, dito mo ilagay yung kamote.
Bibidyohan nga kita, ang init eh.
Naya!
Dali. Ang puyit. <laughs> Dalian mo na, nangangalay yung kamay ko eh.
Ang init. Ang taas naman kasi hindi ako, hindi ko rin ako to. Silay mo pa.
Hawakan mo muna kasi mapuputol na. <laughs> Oh.
Kasi nasa dulo pa. Ang, ang hirap kasi na matangkad eh.
Ah.
Ang bilis, silain pa.
Ilagay mo dyan kay tita mo.
Oh. Hindi yan ganyan siya pagkuha, Timang.
Alin?
Hindi ganyan pagkuha niyan. Hindi ka marunong.
Paano? Paano ba kumuha?
Huwag ka na kumuha kasi hindi ka marunong, Tibor.
Dali mo na to, Dok.
Sus, mumuha nga.
Mangunguha ako ng sitaw eh.
May talong kuha kayo? Pwede kumuha ng talong?
Siyempre.
Ma?
Hindi ko alam, huwag kang kumuha dyan kasi hindi mo alam kung paano, kung saan yung magulang na dyan.
Itong pagkukuha kay Karamiton.
Hindi sa atin yan siya, huwag kang kumuha.
Uy, Hidak, marami dito.
Sige nga, kumuha ka na dyan. Nandito ako sa kabila.
Nagad sila ya doon ito sa'yo.
Ito man, hindi na lang kumuha eh. Mag ingay-ingay pa.
Kumuha ka na, huwag kang maingay.
Bunay.
Kagatin mo. <laughs>
Pag kinagat,
Ano yan? Ngayon lang yan ay kuhaan?
Hay.
Kamote?
Oo. Kay ang bagaw ko, pagugni ko sini pag-abot ninyo.
ang daming sitaw.
Ang tamakan ugaan sa karabaw.
Saan ako magkukuha?
Mhm. Ang tamakan sa karabaw. No?
Lalaki.
Hmm. Kunwari, akin so.
Laki na ma.
Mga bag ini, bago ito nga tanong, idak, iton. Nga di. Iton, may, kuha na ito, mainga ito na. Uh, hmm, busog si Krishna.
Bunga.
Ha?
Ayun pa sa loob siya. Ay, at be, ang daming sitaw. Hindi tayo.
Ang hirap magkuha. Ang taas.
Hindi tayo makuha tayo ng sitaw.
Ano to?
Pero mainit. O M G.
Pagkuha ka tarong idak, pagkuha ka tarong.
Ano?
Kuha, kuha ito.
Kukunin yung tarong? Tarong? Tarong. <laughs>
Pagkuha ka sa tunda.
Wala nga akong itak eh.
Kukuha ba ng talong?
Oo.
Saan ko ito ilalagay?
Ma, oh.
Ilagay mo muna dyan. Huy, maraming langgam.
Idak na.
Huwag ka nang kumuha kasi maraming langgam. Ikaw, ikaw na lang tagahawak.
Imuron ta daw. Ay tarong.
Ah, ano, ano?
May bunga.
Ayan, no, maliliit pa.
Aw, ayaw kay digtoy. Ayaw pagkuha kay digtoy.
Wala, ganyan ganyan namin kinuha.
Hoy, may malalaki kaya.
Oh, maliliit, God. Huwag na, sayang. Ay, yung mga ano, may mga mais. O M G, ang init talaga. May ano din. Ayan o yung pichay.
Bem, yung tsinelas ko, kunin mo nga dyan.
Mga, mga bulok na siya. Ayun yung talong, oh.
Huwag ka nga maingay dyan.
Sinilas man adto nga to
Hanggang dun. Oh, init. Ang init kumuha ng ano, sitaw. Oh, eh. Huh, tiyaga kumuha ng sitaw.
Sa karabaw, sa kamutis.
Madaming langgam pa. Trisha, wag mong kunin yung maliliit pa.
O, Dak.
Ay, naku, hawakan mo kaya. Ay,
Kasi kukuha pa ako doon, marami pa doon.
ay naku, hawakan mo nga eh.
Ano to? Pula. Oo. Di ba ginagulay ito, Nay?
Ginugulay, di ba? Masarap yan.
Masarap ay.
Sus, nalaglag na.
Uy! Marites.
Ito, wag, tumpas.
Wala kang pandong, naiwan yung damit eh.
Tukalo ko, wala ikalo.
Deb.
Huwag ka na magtawag, uy. Tawag ng tawag to, alam mo na may ginagawa eh.
Kasi nga, bibigay ko to.
Ay, Ginoo Maria. Pwede naman niya hawakan eh.
Baka kasi mano eh, bangin na to dito.
I- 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 iwan mo muna dyan sa baba. Tapos balik ulit.
Kulit mo. Sabi ng iwan mo eh.
Kulit ng... Ang kulit ng tatay mo.
Nakuha ka kaya talbos?
Talbos nang.
Kamote.
Hindi pa yan pwede bawasan. Di ba, nanay?
Doon sa gitna. Pwede. Doon ka makuha talbos.
Hindi yan marunong, nanay.
Doon sa gitna. Wala rin. Trabaho ng
Uf, init. Grabe. Hindi ko na kayang init. Masusunog ang aking mukha. Charing. Ayun pa sa taas, oh. Hindi ko abot. Abot natin yan. Ah, di ba? Ay, mapuputol. Eh. Init! O M G.